Nakakatawa lang dahil una, babanatan mo isang administrasyon <laughs> para sa mga kakulangan nito. Eh, wala pang isang buwan kasama ka doon sa <laughs> administrasyon na yun. Di ba? Parang kaalis lang niya eh.
Kakaalis lang, no?
Di ba? So, yung itong huling buwan na ito, bahagi siya ng administrasyon na yun. So, karamihan ng mga kanyang kritisismong binabato, unang tanong sa kanya dyan, eh, ba't hindi ka nagsalita nung kasama ka dyan, nauupo ka sa mga cabinet meeting, kasama ka sa mga diskusyon. In fact, nag-head ka ng pinakamalaking departamento ng pamahalaan. So parang medyo katawa-tawa lang. At pangalawa, <laughs> ito yung mas amusing para sa akin. Nahuli pa yung banat niya eh. Nauna pa yung reklamo niya doon sa binanggit mo eh, yung pagbabawas ng kanyang security. Nauna pa yung balitang lumabas na humihingi na naman siya ng mahigit 2 billion para sa kanyang opisina. So kung pupunahin mo yung gobyerno dahil mali yung pinagkagastusan, mali yung prioridad, hindi natututukan yung mga mas importanteng issue, eh problema dyan, eh, ikaw mismo <laughs> hindi mo tinututukan yung mga importanteng issue. Tingin mo, mas importante pa yung kawalan mo ng security kaysa doon sa bahang nangyari. Tingin mo, mas mahalaga pang bigyan ka ng 2 billion na budget para sa OVP, na, di ba? Quite honestly, di ba? OVP ang principal task talaga maging spare tire, di ba? Kung sakaling may mangyari sa presidente. So, ba't mo kailangan ng 2 billion?